Ayaw kasi ni Pingo.
Hello!
Ayaw ni Pingo si, ano,
Andito kami sa
ayaw Ha?
Mahangin ba? Mahangin din?
Hindi, ayaw niya na na-disappoint siya doon sa ano.
Dito po kami sa bundok ng Tralala.
Hindi naman ni sarili na hindi siya dinala.
Hindi ko po alam kung saan tong lugar na to.
Ba't di ba nakaano si ano? Ba't ganun? Di ba? Eh, siya yung presidente.
Hindi na siya dinala.
Yan yung ano, Club Morocco.
May na talaga yung bata mo. Ako kahit na nangangampanya ako, kasama yung unity lagi yan, sinasabi ko sa kanila yan.
Ayan yung ano, yung Kipel sa Subic.
Kahit itanong mo sa mga pinuntahan ko yan, laging kasama yung unity. Alam mo pinagmamalaki ko?
Ayan ang Subic.
Sabi ko lagi sinasabi yan, galing sa mahihirap yan. Yan ang nakakaintindi sa atin sa cellphone ng Norte, lang na.
Andito po kami sa ano, ibabaw ng bundok. Grabe. Layo.
Pabayaan niya na ako.
Yan, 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 yung boat na yan. Yan yung nag-iisda. Mga nag-aano yan, nagbabali. Diyan kami minsan nagbali.
Hindi ko yan,
Mamaya ka mag...
Grabe ang layo. Nandito kami sa pinaka Prayer Mountain po to. Yan yung ano, yan yung
Diretso mo.
Snake Island. Yan.
Ayaw niya. <laughs> Asar siguro sa kanya, no?
Tapos may isa pang maliit na ano dito, na island.
May sariling mundo siya, nakalaro.
Yan.
Hindi siya nakakaramdam.
Yun doon sa pinakadulo,
Ayaw mo lang kaya.
Alam mo kung anong kailangan dito, Lea?
yan yung mausok kasi.
Kailangan ng ano dito to pag ano, no?
Yan yung Subic Bay.
Kaya siya gumaganon. Wala siyang horizontal.
Break.
Kaya siya gumagalaw.
Ayan, Subic Bay yan.
Yun ang ano niya.
Dugtong lang yan, oh. Tama, mga dugtong.
Layo na. Oh.
Yung dugtong niya, di pa nilagyan na ng break.
Dito kami sa
Napatali. Wala na
Hindi siya gumagalaw.
overlooking po siya ang lugar dito.
Nalagyan to ng pagganon kayo. Paikot pa ganun.
Ganda.
Tibay na, hindi nagaganon.
Bububungan pa to eh. Bububungan pa ngayon.
Pala.
Yan ang dinaanan namin pupunta dito sa taas.
Kahit tanggalin na to, buuin na siyang pag ganun.
Yan.
Tapos pag ganun.
Grabing layo.
Pintuan dito na.
Pero pagdating dito, ang sarap-sarap kasi mahangin. Grabe.
Buo na to, no? Dito mo buuin ito eh.
Prayer Mountain. Ha? Kung sinong may gusto mag
Dito dito. Dito balik mo.
pray na walang sagabal sa Panginoon.
Ayan, dito lang po sa lugar namin. Kung kaya nyo umakyat, okay, hanggang dito na lang muna. Bye!